Nakalalason nga ba ang halamang ito? O sa kabaliktaran nga, ay isa palang napakahusay na halamang gamot. Baka nakakita ka na ng halamang ito, halos kahawig ng halamang talong. May mga bilugang bunga at tumutubo lamang kahit saan. At ang totoo, hindi nga pinapansin ng karamihan at hindi nila alam na makakain pala ito at napakaraming pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin at ating alamin ang mga pakinabang pala ng isang halamang hindi natin madalas pinapansin. Ito nga ay ang halamang talong-talungan o Solanum torvum. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Pamilyar ka rin ba sa halamang talong-talungan? Isang klase ng halaman, kasinlaki lamang ng puno ng talong. Halos kahawig din ito ang mga dahon ng talong. May mga bilog na bunga. Ito ang halamang turkey berry o pea eggplant o Solanum torvum bilang binomial name. Ang mga bilog nga nitong bunga ay nagiging kulay dilaw na tuwing mahihinog. Kinakain ng mga ibon ang bunga nito at alam naman natin na ito ay nangangahulugan na ito ay hindi nakalalason. Subalit madalas sabihin ng ilan, ito ay kapamilya raw ng katsubong o kaya ay ng talampunay at sinasabing nakalalason pa nga. Subalit nagkakamali sila dahil ibang-iba ito sa puno ng katsubong. Batid mo ba na isa itong mainam na gamot? Ang halamang ito pala ay napakainam na panglunas. Panlaban nga ito sa stroke at nagpapababa ng level ng blood pressure. Mainam din ito sa mayroong masakit na tuhod, masakit na mga likod, o sakit ng katawan. Maging sa mayroong ubo, asma, o mayroong plema. Gayon din sa kinukumbulsyon, sakit sa bato at mababa ang dugo.
Napakahusay rin ito para sa mga dumaranas ng pananakit ng kanilang mga sikmura tuwing may buwanang dalaw. Pantanggal ng bulati sa tiyan at mainam na panlaban sa mga cancer cells na namumuo sa ating katawan. Siguro iisipin mo na ligtas kaya itong gamitin? Ang sagot ay oo, sapagkat makakain naman talaga ang halamang ito. Ito nga ay kadalasang itinitinda o mabibili sa palengke sa Malaysia at saka sa Turkey. Kanila nga itong isinasangkap sa mga lutuin katulad ng curries o kaya ay kinakain ng hilaw, kalahok ng mga chili paste o ginagawa din itong soup o di kaya ay pandagdag lasa sa mga sauces. Maging sa bansang India kinakain nga ang hilaw na bunga nito o hindi kaya ay iniluluto nila dahil mahusay pala itong pampaganda ng daloy ng metabolismo. Ngunit paano nga ba gagamiting gamot ang halamang talong-talungan? Maaari mong patuyuin ang mga bulaklak, bunga at dahon nito, durugin at gawing tsaa araw-araw. O hindi kaya naman ay maglaga na lamang ng mga dahon nito, bulaklak, bunga o kaya naman ay ugat sa limang basong tubig sa loob ng limang minuto at ubusin ito sa loob ng maghapon. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang talong-talungan? O di kaya naman ay nasubukan mo na rin itong iluto at gawing gulay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Mga bulaklak na animoy nakabiting hummingbirds at bunga naman na animoy sitaw. Ito ang halamang madalas tawagin ng ilan ay katuray. Isang munting puno na madalas mo na ring makita, ngunit hindi lahat ay nakababatid ng nag-uumapaw nitong halaga. Subalit alam mo ba na ang punong ito pala ay napakahusay na panlunas sa mayroong diarrhea, migraine, lagnat at problema sa paghinga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at sama-sama nating alamin kung saan-saan nga ba natin ito maaaring gamitin at aling bahagi nito ang maaaring kainin. Ito ang halamang Sesbania grandiflora o mas popular nga sa mga katawagang vegetable hummingbird, katuray, agati at West Indian pea. At madalas ngang makikitang tumutubo sa mga bansa dito sa Asia at Australia.
Ang punong ito ay maaaring tumaas nga ng hanggang walong metro. May mga bilugang mga dahon at bunga na animoy sitaw. Subalit ang agad na aagaw ng inyong pansin ay ang kanilang makukulay at malalaking mga bulaklak na minsan ay kulay pink, pula at kadalasan ay kulay puti. Isa nga ang bulaklak ng katuray sa mga edible na mga bulaklak, kaya naman ito ay madalas makitang kinakain. Kadalasan itong niluluto sa curry o kaya naman ay ginagawang salad o garnish. Ang katuray rin ay mayaman sa vitamin A, calcium, phosphorus, folate, thiamine, niacin, vitamin C, at mainam sa mga buto at ating immunity. Subalit alam lamang natin na ang bulaklak nito ang pwedeng makain. Batid mo ba na halos lahat ng bahagi ng punong ito mula sa bulaklak, dahon at katawan ay kapaki-pakinabang? Nakapagpapatibay ng buto at nakapagpapalakas ng immune system ang pagkain ng dahon at bulaklak ng katuray. Ang bulaklak at buto naman nito ay nagtataglay ng mga saponins at sesbenamide na mainam na antibacterial at antimicrobial agent. Ang dahon ng katuray ay isang mahalagang gamot din sa Ayurveda bilang lunas sa migraine, sinusitis, fever at mga problema sa paghinga. Maaari ring makapawi ng paninilim ng paningin, katarata at sakit sa ulo ang pagkain ng bulaklak nito. Ang tinataglay namang cysteine ng mga dahon nito ay isang mahusay na antioxidant at antimicrobial property. Pinaniniwalaan rin na mahusay para sa mayroong diabetes ang halamang ito upang ma-repair ang mga nasirang pancreas cells na siyang kumukontrol sa pagtaas ng ating sugar level. Higit sa lahat, ito rin ay mainam sa mayroong colon cancer o di kaya naman ay lung cancer. Hindi ba't nakabibilib ang halamang ito? Na maliban sa maaari mo nang gawing puno sa bakuran, ay marami pang nakabibilib na pakinabang. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng puno o ng mga bulaklak ng katuray o ng halamang Sesbania grandiflora?
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay.